For today, mga ka-OFW, samahan niyo ako na kumain ng aking lunch. Alas 3:30 na ng hapon. Ganun yung kain ng lunch sa isang OFW dito sa Singapore. Laging late. <laughs> I think lahat naman ng OFW laging na ano eh, late yung pagkain. Kaya eto, pasok tayo dito. Alam nyo, kapag OFW kayo, ito yung mga sakripisyo. Minsan late kayong kumakain, late kayong natutulog, natutulog kayong puyat, gigising kayong puyat. Pupunta tayo ng Hawker Center, mga ka-OFW. Siyempre dala-dala natin yung ating tumbler. May laman tong tubig. So ito yung Hawker Center dito sa building na pinagtatrabahuan ko. Wala na actually tao, oh, kasi alas 3 na ng hapon. Okay, nag-decide ako na dito na lang ako kakain, mga ka-OFW. Pero hindi ko alam kung ano yung kakainin ko. Usually, ban mian ang lagi kong in-order dito. Pero for this video, <laughs> nag-decide ako na yun ang order natin. Oh, yung mixed pork porridge. Tingnan natin kung anong lasa niyan. Mixed pork porridge having here. Order na tayo ng mixed pork porridge. Lulutuin na ng ating kaibigan dito. Tapos magbabayad na tayo dito. Dito kasi sa Singapore, mga ka-OFW, usually dito talaga yung mode of payment. So usually yung mga ano dito, yung mga kainan dito cashless na. Okay, nakapagbayad na tayo.
$4.
Ayan, ang kagandahan dito, mga ka-OFW, kapag natapos ka na magbayad, magna-notify siya. 'Di ba? Sana sa Pilipinas ganyan din, ano? Okay, habang nag-aantay tayo ng pagkain, dito lang yan sa harap, pumunta tayo dito. Nakatsinelas pala ang inyong ka-OFW kasi mas komportable maglakad kapag nakatsinelas. <laughs> Kalimitan, mga ka-OFW, kapag nandito kayo sa abroad, ano, hindi nyo talaga mapipili yung oras kung kailan kayo kakain. Minsan alas 12, minsan alauna, minsan alas 2, alas 3, alas 4. <laughs> Depende talaga kung sobrang busy. Okay, ready na yung ating pagkain, mga ka-OFW. Kukuha lang tayo ng kutsara tsaka chopstick. Ito na yung ating pagkain, mga ka-OFW. Mixed pork porridge daw ito. So, basically lugaw siya, no? Tapos, meron siyang mga, hindi ko alam kung anong nandito, pero malamang meron tong ano, atay ng baboy. Tikman na natin. First time kong kumain ng etong mixed pork porridge. Pero lagi akong kumakain ng lugaw dito, mga ka-OFW. Etong flavor na to first time. Kaya tara, tikman na natin.
Sarap. Actually, para siyang arroz caldo. May tofu.